Kilalanin ng Filipino-Canadian na si Gordon Cormier, nangunguna sa bagong Avatar series. Sa sandaling sinabi sa Filipino-Canadian actor na si Gordon Cormier na nakuha niya ang bahagi ni Aang O, ang huling nabubuhay na airbender sa live-action adaptation ng Avatar. The Last Airbender, ginawa niyang punto na panoorin ang orihinal na cartoon ng twenty-six na beses at higit pa. Si Cormier ay sinilang apat na taon matapos ang pinakamamahal na animated na serye ay bumagyo sa mundo. Ngunit ang pag-navigate ni Aang sa apat na bansa bilang napiling Avatar ay hindi lamang ang sentro ng storyline nito. Napapaligiran din siya ng mga karakter na mas malaki kaysa sa buhay na nakikitungo sa kanilang mga panloob na demonyo. Karamihan sa kanila ay may gutom na alisin ang Fire Nation, minsan at para sa lahat. When I booked the role, they pulled me in for a getting to know you thing. Wala akong personality test, gaya ng mga co-stars ko. Pero hinila nila ako kasama ang iilan pang tao. Nagsimula silang mag-usap at wala akong ideya kung ano ang nangyayari. Paggunita niya sa isang press conference na dinaluhan ng Inquirer Net. Kasama rin ni Cormier ang kanyang co-star na si Dahlia Snow na gumaganap din ng Prince Zuko. Ang isang nakababatang Cormier ay nalito gaya ng sinabi ng mga producer na hinahanap nila sa buong mundo si Aang para lamang mahanap siya na nakatira fifteen minutes ang layo mula sa studio. Naisip niya noong una na ito ay isang masamang paraan ng pagpapaalam sa kanya na hindi niya nakuha ang papel ni Aang. Pero sabi nila, pinabook mo, Gordon. At pagkatapos ay maraming luha, iyakan at emosyonal na mga salita. Sabi niya, si Cormier ay eleven years old nang magsimula siyang magtrabaho upang magkaroon ng bagong buhay. Kung sino ang posibleng isa sa pinakamamahal na animated na karakter sa lahat ng panahon. Isa sa mga highlight ng serye ay ang pagdating ni Aang sa pagiging avatar, isang pagkakatawang tao ng isang espiritu na may tanging kakayahang makabisado ang apat na elemento. Ang responsibilidad ay pinasa sa pagkakasunod-sunod mula sa apoy, hangin, tubig at lupa. Ngunit para kay Cormier, ang pagkuha sa masayang bahagi ng kanyang karakter ay ang pinakamadaling bahagi.